Ito pala ang kahulugan kapag namulaklak ang snake plant. Naghahanap ka ba ng kahulugan ng bulaklak ng snake plant? Kung oo, dapat muna nating pag-usapan ang halamang ito. Ang snake plant ay isang succulent na kayang tiisin ang iba't ibang kondisyon. Ang mga halaman ay lumalaki sa loob ng bahay kadalasan bilang isang air purifier, minsan ito ay tinatawag na isang bedroom plant dahil ito ay gumagawa ng oxygen sa gabi. Ang bulaklak ng snake plant ay nagdudulot ng magandang kapalaran at kasaganaan sa paligid, hindi lamang nila nililinis ang hangin, ngunit nagbibigay din sila ng oxygen sa gabi, na nagpapataas ng pagtulog, may kakayahan silang protektahan ka laban sa masamang enerhiya. Kilala ang halaman na ito bilang halamang ahas dahil ang matutulis na dahon nito ay kahawig ng ahas. Inirerekomenda ng Feng Shui na ilagay ito sa timog o silangang sulok ng iyong tahanan. Sa pananaliksik, ang mga Intsik ay naglagay ng mga bulaklak ng halaman ng ahas sa loob ng bahay dahil sila ay itinuturing na mahalagang mga halaman sa bahay. Mula nang igawad ng walong Diyos ang kanilang mga birtud sa mga may-ari ng mga snake plant. Ang walong birtud na ito ay ang kasaganaan, mahabang buhay, katalinuhan, kalusugan, kagandahan, lakas, art, at mga tula. Naglagay sila ng mga halamang ahas malapit sa pasukan ng kanilang tahanan upang makapasok ang walong birtud. Sa snake plants, ang berdeng kulay ay kumakatawan sa kalikasan kung paano maibibigay sa iyo ng kalikasan ng mabuting kalusugan, higit pa rito, ito ay kumakatawan sa pagiging bago, environment, at swerte. Ang natural na mundo ay umuunlad at nagbabalanse. Bukod doon, ang mga halaman ng ahas ay sumisipsip ng lahat ng lason sa hangin, linisin ang mga ito, gayon din ang paggawa ng oxygen sa gabi. Ano ang kinakatawan ng bulaklak ng halaman ng ahas? Ang bulaklak ng halaman ng ahas ay kumakatawan sa kalikasan, kapaligiran, at positibong enerhiya. Ang bulaklak ng halaman ng ahas ay kumakatawan sa kalinisan dahil sa kakayahang mag-filter ng mga pollutant. Ang bulaklak ng halamang ahas na ito ay perpekto para sa regalo, mayroon itong maraming kahulugan sa Feng Shui. Magagawa mong bawasan ang iyong pang-araw-araw na stress sa pamamagitan ng mga sariwang baging nito. Maaari mo itong i-install sa loob ng iyong bahay o opisina at mapapanatili nitong malinis at malusog ang kapaligiran. Siguraduhin ilagay ang mga ito sa tamang lugar at posisyon upang ang lahat ng negatibong chi ay hindi kasama. Ang pinakamagandang lugar para sa kanila ay sa isang kwarto para makakuha ng malakas na positive vibe. Ang iyong bahay ay protektado mula sa masamang hangin. Ang mga bulaklak ng halaman ng ahas ay itinuturing na swerte sa Feng Shui. Dahil ang mga halaman na ito ay nakakapagkalat ng positibo, ang mga ito ay tinutukoy bilang mga maswerteng halaman.
Ang mga bulaklak ng snake plant ay nagdadala ng positibong enerhiya kapag sila ay masaya. Sa makatuwid, tiyaking nakakatanggap sila ng sapat na liwanag at tubig, para hindi sila magkaproblema gaya ng pagkulot ng mga dahon.